Ako nga pala si Don Kevin Simaya and I'm 16 years old and I'm currently living now in San Isidro, Titay, Zamboanga Sibugay. Ito lang po.
Ano yung mga struggle na naranasan mo sa pag-aaral?
Well, sa akin, noon pa lang nandun na talaga yung hirap sa buhay ko, lalo na yung sa pag-aaral kasi sinasabay ko kasi yung pag-aaral saka yung pagtatrabaho at yun yung doon talaga ako nahirapan kasi na may time na parang nawawalan ako ng pag-asa kasi meron pa akong mga napakaraming project at saka noon pa lang nagtatrabaho na din ako, sumasama ako sa pamilya ko na maghanap buhay at saka marami pang iba. Pero yung mga struggle na yon ay hindi ko naman yon inisip, yung pera lang talaga na pangtustos yun ako doon ako mahirapan at hindi ko makaya na makahanap ng pera kasi dito walang oportunidad na mapagkukunan ko ng pera, saka yun lang yung hirap ko talaga.